Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me, I. For today's video guys, ay mag-unboxing tayo ng lutuan. Bagong lutuan guys. Sa wakas, mapapalitan na yung ginagamit kong kawali na kaedad pa ni Blake sa sobrang tagal. Tapos, meron kaming ano guys, non-stick dati, kaso kinalawang dahil yun ay mumurahin lamang. Tapos yung isa naman, bigay lang yun sa amin, kaso kinalawang din at hindi na namin ginagamit kasi meron siyang ano, meron siyang takip na hasulan ko guys ba. Kaya umorder ako nitong non-stick at ito guys, from Omega. Excited na excited ako at ako'y kinikilig dahil sa wakas, pag nagpiprito hindi na didikit guys.
Ayan guys, ang saya ng aking puso dahil sa wakas, mapapalitan na yung kawali na nilulutuan ko guys.
Yay!
Sa wakas, meron na akong non-stick na lutuan. Yehey! Abangan nyo to guys pag nagluluto na ako dito. Thank you all for watching. Bye!
Ito na siya guys. Oh. Maliit na bagay lang to guys, pero napakasaya ng puso ko dahil sa wakas, sa mahabang panahon, nakabili din ng non-stick.
Ganda siya.
<laughs>
Yay!